Good morning. Pasyal-pasyal tayo sa umaga. Pampalakas ng buto-buto natin. Pampatibay ng tuhod. Magbabike tayo. Tingnan nyo naman ang mga tanawin dito guys. Aha. Seawall. Pupunta tayo dun sa parang parkingan ng mga barko dito. At mayroon ng tumagilid. Ayan, galit na naman sa atin yung mga aso dito. <laughs> Basta't maaga kang umalis ng, basta't maaga ka sa kalye, galit sa'yo yung mga aso. Hindi ko alam kung bakit. Hmm. Akala mo magre-retiro na yung bangka, barko, bangka na yan. Kung malakasan pa ata yan. Marami pa yung uubusing isda sa karagatan. Yan yun naman guys. Ano, ano dito? Oops. Mas mabilis magkala dito pag nakabisikleta ka lang. <laughs> Mahirap paglakad. Ang lawak nito. Ito nga pala yung mga barko. Yung parang roro. Ewan ko kung anong tawag dyan. Pero hindi yan basta bar- bangka. Parang barko na rin. Malaki sa bangka eh. Barko. Rocket. Yan ang tawag nila dyan. Rocket. Balik-balik lang ako dito guys. Ang ganda naman dito. Kahit sa umaga, sa hapon, bumalik ka dito, walang pinagbago. Ang ganda pa rin. Uh, kung alam kung anong tawag dyan. Panghuli ata ng isda yun. Ano ng ano, tahimik ng dagat oh.
Hmm. Kita, tingnan nyo naman kung gaano ka-smooth ang dagat dito. Masyadong tahimik, masyadong banayad ang ano, karagatan ngayon. Ito, may nanguhuli ng pisda. Ayan oh. Wala man lang kaalon-alon guys oh. Pag nasa tabi ka lang medyo may alon, pero pag nasa ano ka na oh, wala man. <laughs> Ang ganda. Dito ako nag-aabang ng sunset. Basta't sa tabing dagat makikita mo ang sunset. Hmm. Ang isda.
Di mo lang makita ta pagtalan ka na ay ta rangkaya.
Ay, radyo ko ay fifty, fifty miliyaga. Ay, twenty fifteen.
Uh.
Perme. Adi yung lamisan jay balay ko talagang malipulos na.
Ah.
Ampay sardina dyan so karne para ba.
Tanong talaga na iwara.
Awan tayo patat.
Ano di sokot? May pilmarang kagluganan? Ha?
Binabi, lugan.
Ay, <laughs> kaya nga na yung lugan tiga kilo. Yalandok kalugan. Hindi alam mo ka nag luglugan niya. Nakabaso na ba tabi na?
Dito sunset. Dito sunrise. Abang tayo.